Misteryo sa Wilderness Farm, Day 2 of Spring Year 2. Ang current funds ay 7,507 gold at ang total earnings ay umabot na sa 1,012,123 gold. Ang aking gustong ma-attain sa spring na ito ay madoble yung 1 million. Sana maging 2 million siya by the time na matapos ang season na to. And also, sana hindi na ma-farmer abuse yung farmer ko. Sana by 12 makakauwi na siya, makakatulog na siya. Hindi na siya kailangan nagmamine hanggang alas 2 ng madaling araw at mahandusay sa loob ng mga mines or sa labas ng bahay. Yun ang mga gusto kong ma-attain. Okay, let's go! Gumising na tayo, uminom tayo ng green tea. Tapos, kainin natin tong super meal. Tanungin din natin si Gus, ano ba yung kanyang mga tinitinda? Mamaya, para kung yun yung gusto natin bilhin, pumunta tayo kay Gus. Hello, this is Gus. We're currently closed, but if you like our pancakes, so hindi naman ako para ano sa pancake. Pasok natin. Ay, ako kasi nakakalat tong telepono na to kasi marami yung ano eh, wrong number. <laughs> Ngayon, tingnan natin ang spring. Spring year 2, day 2. Malapit na pala yung birthday ni Kent. Ang ating weather report for tomorrow, it's going to be a beautiful sunny day. Tapos, ano naman ang fortune natin for today? The spirits are in good humor today. I think you'll have a little extra luck. Okay. So, labas muna tayo. Ayusin ulit natin. Meron tayong sulat. I usually don't give out my recipes, but since you've been such a sweetheart to George and I've written this one down for you. Evelyn, new cooking recipe, rice pudding. So, pwede na tayong gumawa ng rice pudding. Last night, Georgia, you have no money, we were obligated. So, hindi tayo nakuhanan ni Georgia ng pera. Oh, meron pa. I'm now selling higher quality fertilizer as well as a new crop selection. Kung nga pala, bibili tayo ng new crop niya. I ordered so much fertilizer. Si Jody. <laughs> Hindi ko naman nakikita nag-garden si Jody. Anyway, <laughs> punta tayo dito. Hello, Snowy. Yan, lagyan natin ng tubig. So, meron na kaya ditong ano? Let's see. Wala pa din. Wala talaga.
Ngayon, dito, kailangan natin tong lagyan ng ano, ng mga bulaklak. Kasi every 4 days eh. Every 4 days. Asa na yon? Ito, jazz. Lagay natin itong jazz. Yan. Ay. Ito tayo. Yan natin ang jazz. Tapos, diligan natin para nadiligan na siya. Kailangan pa yung gumawa doon ng ano eh. Yan. Dami na namang ano. Dumi-dumi dito. Ay, tama na yan. Dapat tayo magtanim. Magtanim tayo. Oh, hindi pala natin lahat to nalagyan ng ano, bait. Sad. Ay, eto pa oh. Hindi nalagyan. So, lagyan natin ng ano, rhubarb. Mahal kasi itong rhubarb eh. Ito rin. So, kailangan natin yan taniman. Taniman at gumawa tayo mamaya ng ano. Pati pala yung mga alaga natin. Asikasuhin natin. Yung mga pig and ano. Yan. Tapos, taniman natin. Let's tanim-tanim. Yan. Ano pa ba? Uy! Meron tayong duck feather. Primo. Hello, hello, hello. How are you? O, nakakuha tayo ng itlog. Kaso kailangan na natin ibigay yung mga itlog kay ano. Yung mga itlog. Uy, oh, ano pa? Gold egg. Alam ko na. Marami akong itlog dun sa bahay. Yun na lang yung ibibigay ko kay ano. Kasi gusto ko mag-deliver ng gold egg eh. Sila ba lahat eh na-pet natin? Yung mga yes, rabbit, yes. Okay, palabasin na natin. Now you can go out. Lagyan natin ng ilaw para naman may ilaw sila. Ngayon, dito naman sa area na to. Ah, bago natin buksan, ating ipet. Hello, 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 hello. Ngayon, kukuhanan natin sila ng gatas. Kasi ano na siya yo, matured na. Oh, may milk na tayo. Oh, di ba? Nakakuha na rin tayo ng goat milk.
Yan. So, every night, pag pumasok sila sa loob ng barn, ano, lagyan natin ng ilaw. Yan. Tapos sa area na to, alisin natin itong mga to. Ito, okay na tayo dyan. Dito naman sa area na to. Ah, ito pala. Saan ba? Gulo ko, no? Kulang ng ano. Dito na lang kaya para maganda. Kailangan tayo kumain ng, uminom ng green tea. Yan. Kunin natin to. Tsaka ito. Yan. Si Casper. Casper. Carrots. So, dito tayo. Kailangan natin itong lagyan ng mga tanim. Actually, balibaliktad yung pagkakalagay. Kailangan ayusin. Nge, andito pa yung ano. Meron pa tayo ditong delikado magtibag-tibag dyan. Oh, sabi na nga ba eh. Anyway. <laughs> Sabi na nga ba. Ba't ba ako kasi naglagay doon? Dito. Ilagay natin to rito. Ay, ito pala. Ayusin na natin. Siyempre, asa na yon? Ito, dapat nandyan para ayan o. Tapos ito dito. Yan. Okay, kulang pa ng isa. Kulang pa. Ito, kunin natin to. Yan. Yan.
Siguro wala si ano, wala si, pangalan nito? Si Robin. Meron silang ano eh, ang tawag nito? Meron silang, bakit ayaw? Aerobics. May aerobics sila ngayon. Yan, lagyan natin dito. Yan, di ba? Para maganda. Tsaka alam natin yung hangganan kung saan yung hangganan. Dito, dito, dyan. Tapos ngayon, lalagay natin to rito. Dito natin lagay. Diyan. Tama ba? Tingnan nga natin yung ating... Hindi. Aha. Bakit ganun? Dapat pala ito. Yan. Pag ganun. Tapos ito dito. At ito. Lagay natin dito. Ayan. Gaginaya ko lang yung mga ano ron. Lagyan natin lahat ng tubig. Grabe, anong oras na agad? Hindi pa natin naayos yung mga plot. Nice. Diba? Hindi rin tayo nakabili nung bagong, ano, yung garlic. Hindi tayo nakabili. Bukas sarado pa si, ano. Ano ba yan? Hindi pa lahat na lagyan ng tubig. Yan. Marami pa nga tayo hindi natatanim. Marami pa. Yung talagang ano, yung mga binili natin sa... Gulat ko naman doon sa duck. Akala ko. <laughs> Yung mga duck, ang cute oh. Look at the ducks. The ducks are swimming. <laughs> Ducks are swimming. Ang cute. Okay, lagyan natin to. Yan, ng mga... Kaso alas 5 na, ba't nasa labas pa yung mga ducks na yan? <laughs> Bakit sila nasa labas? Why, why, why? Ala. Pagka ganyan nasa labas sila, syempre hindi mo naman maano, no? Yan, kunin natin lahat to.
Ang gawin natin, papasok tayo sa loob ng bahay. Tapos niyan, lagay natin to rito. Ito, mag-send tayo. Yan. Tsaka yun. Lagay natin dito. At, saan ko ba nilagay yung mga ano? Meron pa pala rito. Oh. Ayan. 20, ano yung kailangan, no? 24. Naglagay na tayo ng 4. So, pag kinuha ko to, 20 plus 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Para meron din brown. Tapos, gumawa tayo ng, ito, lagay natin dyan. Ayan, marami na tayong pwedeng gawin, no? Omelette. Oh, rice pudding. Ito, pale broth. Tatlo. Algae. Ang gagawa tayo nito. May 4 tayo eh. 1, 2, 3, 4. Ito, dalhin na natin doon sa dadalhin. Ayan. Ngayon, marami ba tayong pera? Naku, may pera na naman tayo. <laughs> Ang dami nating pera. <laughs> Dito tayo kumuha ng tubig. Ay, hindi yan. Left click pala. Ayan. So, puno na yung ating ano. Let's go. Let's go first to the... Wow! Ang dami na naman. Mamaya na yan. Etong duck feather, lalagay natin dun sa community center. Baka magkalimutan pa. Yan. Actually, pwede natin lagyan ng mga ilaw dito para may ilaw-ilaw dyan. Yan. Dalawahin natin. Yun, dami na natin nagagawa. Hindi yan. Dito pala, ayan o. Isa na lang, red cabbage. Ito yung apple. Fern, fiddlehead fern, tsaka truffle. Eh, meron tayong pig eh. Makakagawa yun ng truffle. Later on, let's see.
Meron naman tayo nakuha. Dito ba may ilaw na ba? May mga ilaw na ba dito? Ayan, lagyan natin ng ilaw. Ayan. <laughs> Ano ang binibenta? What are you selling? Pancakes nga pala. Ang kulit ko. <laughs> Pancakes nga yung binibenta niya. Marami pa ba? Kainin natin to. 160. Let's eat. Tapos, ihanda natin to. Ah, ito pala lalagay natin doon kay Gus. Buti tinignan ko. Makakaligtaan na naman yun. Let's go inside. Sabi ko, every 12 matutulog na siya. Dapat matulog na siya. O, ano nakalagay dito? So, kompleto na natin. Mag-gather-gather na lang tayo. Ay, sasarado pa pala natin yung mga ano. Ito tayo dumaan para makakuha tayo. Hindi na nga natin natignan yung ating yung ginagawa doon ni ano. Yan natin. Would you like some tea? Hey, now this is a really great gift. Thanks. Kausapin natin. Ah, kamusta ka? Things haven't changed much since I've been gone, sabi ni Kent. Well, except that you're here. <laughs> Yes. Ngayon, dito. Dito tayo dumaan. Dumaan tayo dito. Oh, merong forage. May forage. Dapat yung mga ano, nasa loob na sila. Isarado natin para merong ano, there's something there. Tsaka to, sarado natin. Nako, nakakainis naman. Daming ano, slimes. Kasi wala pang ano, uy, nakakuha tayo ng mystery box. Wala kasing ilaw dun. Ito muna, ayusin natin tong area na to kasi malapit na to. Okay. Ah, kailangan tayong gumawa ulit ng mga kaano. Wala, 12 na. Nakakainis naman. Ano nga yun? Kailangan tayong gumawa ng Ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na ganyan. Tapos 9 din. O, mauubos yung ating gamit ah. Yung ating ano. Nandito ba yung mga ano? Ito pa oh. Saan pa? Ano pa? What else? Lagay natin dyan. Ito, lagay natin dito. Okay, let's go. Ah, gagawa pala tayo ng ilaw para dun sa isa. Gawa tayo ng... Saan na yun? Ito. Ala, gusto ko matulog ng 11 ano eh. Kainis naman. Yan. Tapos ito dito. Kokopyahin lang natin kung ano yung nandito. Ay, ito pala. Tapos pag ganun. Hala, 11 ano na. Kainis naman. Pero pag naayos na natin to, sa lahat ng ano, maski wag na nating i-anuhin. Pwede na rin yan. Total bukas magkakaroon siya ng okay. Tapos ito dito. Ano nga yun nakalagay doon? Aha. Ito dito. Tas dyan. Tas meron dito. Tapos yung ito. Ito dito. Ay, let's go. Let's not, ano, abuse ourselves. <laughs> Matulog na tayo. Ayan. Go to sleep for the night. Yes. So, for day 2 of spring year 2, kumita tayo ng 4,415 gold.